Happy, happy birthday, Bunso. Wish ko sa'yo more birthday to come at more blessing to come at lahat ay nang narating mo ngayon ay masaya ako para sa'yo. At kayong magkakapatid ay masaya para sa'yo kasi unti-unti mo natutupad ang mga pangarap mo. Sana di ka magbago kahit na kung ano man ang marating mas buhay. At alam ko naman na hindi ka magbabago sa amin. So, nagpapasalamat kami sa iyo kasi naandyan ka palagi sa aming mga kapatid mo at mga ate mo na nagmamahal sa amin. At sana bigyan ka pa ng mahabang buhay. At sana matupad mo lahat ng pangarap ni Papa na isang compound tayo pag tumanda tayo para at least pagtanda natin ay puro maritisan na lang gagawin natin. So, nagpapasalamat ako sa iyo ngayon kasi ikaw yung partner ko lagi sa DAB na laging ups and down, andito tayo palagi, sinusuportahan natin ang isa't isa. So, ayun, enjoy mo yung birthday mo ngayon kasi alam ko naman na talagang naandyan na yung mahal mo sa buhay, mga anak mo nagmamahal sa'yo at nandito kayo mga kapatid mo. Ang ano ko lang sa'yo is, ayan, marami pang project ang dumating sa atin sa DAB Construction at syempre, ika-congratulate kita sa kung ano man ang nabili mong ano ngayon, property. Alam ko na ano, pinaghirapan mo yan at saka deserve mo yan. At nagpapasalamat ako sa iyo lagi. Ayan. Happy birthday and more blessings to come.